ang ulam naman. <coughs> Lapad ng gurami oh. Good morning. Lapad daw po kami ngayon. Lapad ngayon eh. May pasok yung mga bata. Mga busy busy sa paghahatid kaya inagahan namin ngayon medyo mababaw na ito bigo. mababaw pero malalim pa rin nakasama ulit tayo guys sumaga tayong gumising mayroon pag may pasok tara let's go Unang screen guys Malungkot ba? Isa lang huli At least may nahuli <laughs> May huli pa rin, Tagalog Ganda guys ng panahon na maulap Masikit pa lang Araw. Tambok, dama na rito. Pangalawang screen guys. Eh. Zero. Yung iba sabi, lagayin daw ng kangkong, Pain daw yun. Hindi <laughs> pa masukal yun. Masukal? Pagsa pa. Lugi. Ano, lugi ngayon. Meron pa naman tatlo eh. Hindi pa tayo lipat. May apat. Attya. Attya. Attya, guys, pangatlong stream. Medyo matumal lang huli ngayon ah. Ramit. Ramit. medyo malungkot ang uli natin guys ayan so, lang lang rin yan mukhang naglipatan yung mga sida ngayon ah saan so, kaya sila nagpunta nag meeting may screen daw din dapat tinipat ah, Thank you so guys. Yo. Minawal na yung naniniksay. Patay pa isa. Ang English, maniniksay yun. Sa may puno, may nakapestaran. malungkot malungkot ang huli natin ngayon na eh. Okay, pang lima na na. Grabe, ang daming wild ako. bagyang galaw ah, lang ito meron meron ito meron eh ah. tatanong na na bumawi tayo ito guys ah. yeah, sana na. huli lagi nabahuli natin Di ba nang karang meron pa tayo doon sa loob? Hindi na ako naglagay. Hindi na. Malalim kasi rin, yun. Pwede rin naman. Kasi kailangan tagay na sa mga Malalaki sila at yan yun Matataba. Ito yung bagong lipat na ispin. Talagang mahulit sa lugar na yun.

Alam mo ba bangga eh no? Nasa ilalim lang pala guys eh. Dinanda ako pa ball dito. <laughs> ha? Baka kakulubugin eh pagkamulan. Sayang lang ano. Alay, yung bagyo mo ang na yung bagyo. hindi na masama yung huli natin guys ha ah. ah, isang ulam na guys yung po si Adrian dami niya pang huli oh puro palay Adrian <laughs> kamas na na tamlay huwi na po kami Tak sabay tak. Sabay lang pala sa, sa eh. Malayo pa ang biyahe. Thank you for watching.